So, sino magde-decide? Comelec? Korte? Um, anong institusyon o ahensya ang magpapasa ng bagay na yon? Ito ang mga katanungan na dapat sagutin ng panukalang batas na yan na marahil isang rason kung bakit hindi pa nga naipapasa ay hindi pa masagot yung mga tanong na yon.
Or either that or yung kasi nga, yung mga nakaupo, sir, sa, lalo sa House, yun nga, member ng mga political dynasty.
Posible din yon, pero gaya ng nasabi ko, asan ba yung bersyon halimbawa na sasagot dun sa ehemplong mga katanungan kong yon?
Bayan. Dahil wala ngayon dito sa ating uh, studio eh. Nasa labas, hulaan po ninyo. Robilin Mateo from Sydney, Australia. Partner, magandang gabi!
Yes, magandang magandang gabi sa lahat ng sumusubaybay.
Oo. <laughs> Okay.
Okey ba audio ko partner, okey ba?
Yes, loud and clear, partner.
Okey.
Nasaan ka ngayon?
Yes.
Eh, binabati ko yung ating mga kababayan na nasa iba't ibang panig ng mundo at uh, nanonood, sinasamahan tayo dito sa ating programa.
Ah. 'Yan.
May, yes.
Partner, ano ako, nasa Antarctica.
Wow, social.
Sobrang lamig, partner, napapaligiran ako ng napakalalamig na aircon, nasa bus ako eh.
Tulog.
<laughs>
<laughs> Abay, okay yung bus na sinakyan.
Hmm.
Ma- maganda yung aircon, ha?
Oo. Feeling nasa Antarctica talaga.
Parang nasa Antarctica.
Si ah, partner.
Partner, ako dati taga, taga lon, lon, lon doon, lon dito. <laughs> Da- dati, partner.
Gano'n.
Oo, ganun.
<laughs>
<laughs> Dati ako, taga lone doon, lone dito.
<laughs>
Uh, <laughs> uh, si, uh, si, ito si Leia Daligero, taga Australia.
Hmm. 'Yan, mm.
Uh, ay, ang dami tayong mga O F W, no, na nakikinig ngayon.
Yung iba kasi base na diyan, eh. Oh, si Tay Amik taga U K, oh.
Mm-mm. Oo nga.
Si ano, si Periwinkle, ah, Australia.
Australia.
Hmm.
Oo, si Maylin naman daw taga Lone.
Si Francesca rin yata, si Francesca rin parang Australia.
Australia din si Francesca.
Oo.
Oh, ganun ba?
Mm. Si Phil si Phil, malayo yun.
Oo.
Davao.
Taga Davao. Oo nga, layo nga.
<laughs> Davao City si Phil, oo.
Davao City. Doon kaya sa sa Glory Mountain.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Kasi layo eh. Glory Mountain eh.
Hmm. Oo.
Uh, oy, si uh, Illuminati, Zamboanga Republic. Oy, malapit na yung fiesta dyan.
Uy, oh. May sariling bansa. <laughs>
Oo, Zamboanga Hermosa Festival. Eh dati umuuwi pa ako dyan pag Zamboanga Hermosa.
Ngayon.
Ngayon wala nang time, partner.
Hmm, wala na, eh.
Oo.
Mahal ang mahal ang pamasahe. <laughs>
Mahal ang pamasahe. Uh, tapos tumaas pa yung parking fee.
Ay.
Sa, sa
Oo, grabe ilang ilang per porsyento.
two hundred percent daw, partner. Bakit?
Grabe 'no?
Oo.
Grabe 'yun.
Ano kasi, ano, ano yan eh, parang it's a law of supply and demand.
Ba, but,
Pag kukonti lang talaga yung, yung supply, talaga mapapamahal, wala kang choice, di ba?
oo. Oo, hindi. Kasi na-privatize na siya eh.
Pero sana maging, hindi ko alam kung anong ground, ah. Hindi ba dapat inunti-unti naman para medyo makatao yung dating?
Kaya nga, eh, eh well, sinasabi nga nila, eh, hindi pa nga nila inumpisang ayusin, naniningil na. Eh sabi, oo, di ba kasi private ang humahawak ng partner ngayon?
Oh, di ba? Mm, mm.
Okay. Eh sabi ko naman, nung nakita ko nga, partner, yung presyo, hindi siya lumalayo sa mga parking din sa mall.
Ah. Oh, grabe.
Ang, oo!
Talaga, hindi, hindi, hindi first class parking, ah.
Hindi, sa labas yun eh.
<laughs>
Di ba? <laughs> Sa, sa labas yun, sa open space parking.
Ay, no. Alam mo kasi siguro, nag-, may, pag ganyan, ayoko naman sabihin abuso sila, no? Hindi ko sinasabing abuso.
Oo.
But the, the situation like that, naka, nakakaroon, pwedeng magka-, maabuso, diba?
Oo.
In general, ha?
Oo.
Kasi kung walang choice yung ibang tao, eh. O kaya hindi nila alam, nandiyan na, dala nila yung sasakyan. No choice.
Oo. Oo.
Diba? May nadinig nga ako dyan sa news, partner. Ah, pag-park nila, at the time parang three hundred lang yung huli nila na alam.
Oo. Ito nga si...
So, nung pag-, magpa-park sila, dala nila, siyempre di sila aware na biglang taas.
Oo. O sabi nga ni ano to, dati daw three hundred lang, overnight na.
Mm.
Ngayon one two. Diyos mio.
That's right. Oo.
Ang mahal.
Mm.
one two.
Mm. Oo.
Eh, eh, tapos kung bus, parang two thousand plus ata pag bus.
Grabe. Oh, ganun.
Overnight. No.
Okay.
Ang mahal.
Mm-mm.
O, fifty pesos ata for the first uh, two hours, tapos yung succeeding na ano oras.
Ay, yun ang mahirap, medyo mahirap eh, yung succeeding eh.
Oo.
Lalo na kung nasa ibang bansa ka. <laughs> Mm.
Kaya nga partner eh. Mag-aabang ka doon. Doon pa lang, nako.
Oo.
Ay, na, pero wala tayong magagawa. Ganun naman talaga. Uh, private eh.
Eh, private eh.
Kasi kung gobyerno yan, serbisyo.
Oh.
Eh, pag pribado, negosyo. Di ba?
Yeah. Oo.
Kita.
Mal- maliwanag na maliwanag. <laughs>
Maliwanag na maliwanag yon.
Mm.
Sino ba naman ang mag-i-invest tapos walang kita?
Yes.
O, ganun lang yan.
Oo.
Oo. Ay, naku, ano?
Parang ano lang, parang Michael Yang lang.
Oo.
Eh, di, gustong magnegosyo, eh, di, may magagawa ba tayo?
Correct.
Negosyo eh.
Neg-
<laughs> Michael Yang eh.
<laughs> ne- negosyo.
Mm.
Uh, kumita naman.
Oh. Ah, ang laki na kinita sa Pilipinas, partner.
<laughs> Kumita naman.
Hindi na kailangan i-memorize yun.
Diyos mio. Ay, nako.
Ah.
Kaya ang daming gustong tumagbo.
Mm. Ay, oo, partner. Diyan, tama ka, di ba? Hindi serbisyo, negosyo.
Oo. Negosyo.
Hindi naman natin nilalahat, ha? Hindi natin nilalahat.
Ay, hindi, hindi naman lahat. Ah, ah.
Kasi yung iba naman talaga malinaw yung kanilang intensyon ng pagtakbo.
Negosyo.
Na hindi, serbisyo.
Lalo yung, lalo na, ay, yung iba serbisyo.
Oo.
Pero pagka pamilya na, na pinamamana na partner, mana ni, mula anak, ay mula sa tatay, mula sa lolo na, lolo, susunod yung tatay mo na, sumunod ikaw na, susunod yung kaapo-apo.
Oo. Oo. Mm-mm. Oo. Oo. Oo.
Negosyo na yan, partner. Hindi na yan serbisyo.
Negosyo na. Eh, na, pero siyempre, partner, may...
Especially, especially kung wala ka nakikitang pagbabago.
Oo. Oo. Na pero, partner, nag-invest din sila dyan.
Hmm. Ha? Mm. Nag-invest.
Si, yung mga sinasabi mong tumakbo uh, para nag-invest din sila.
Oo, syempre. O, Romy.
O kaya nga, so, no, kasi kung, oo, hindi, hindi naman po pwede mag-i-invest ka tapos walang balik.
Diba? May guns, goons, gold, Gcash, may bago na pala. Eh, pang-apat na G. <laughs>
Nako, lugi yun.
Ayun na. Oo. Eh, problema.
Lugi, lugi negosyo.
Lo, lugi, negosyo.
Oh, wala kita.
Wala kita, wala kita. <laughs>
So, <laughs> ay, just me.
Mm.
Kaya, taki mo, halos lahat, partner. Yung iba mga, mas marami ngayong tumatakbong personalidad.
Mm. Mm.
Oo. Personalidad.
Kaya tayo na, tayo na yung mamili. Tayo na yung mamili.
Oo.
Ah, kahit sabihin natin na, ito, ito ha, kahit sabihin na natin sikat, pero kung nakita mo na walang pagbabago, kasi siguro okay lang sa akin, kunyari, ah, tatay mo, naging mayor, sunod anak, tapos nakikita mo yung tuloy-tuloy na pag-unlad, hindi mo masisisi yung tao eh, na iboto, di ba?
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Correct. Kung,
Pero, pero partner, alam mo bang effect ng political dynasty? Ganito yun eh.
oo.
Halimbawa, especially sa ibang mga probinsya na talagang laganap, laganap yung private armies. Ha? Yung may mga goons.
Mm-mm.
Partner, ang effect niyan, kahit sabihin natin, ito, ito kasi, i- i- i-ano ko na, isi-segue ko ng konti kay ano ha, kay Senator, uh, Senator uh, Escudero.
Mm-mm.
Meron din kasi akong press con niya. Ang sabi niya kasi ganito, para bang eh, hindi napapasa eh, kasi hindi pa, hindi pa, it, yung, maraming tanong na hindi nasasagot.
Oh.
Sir, there are also observations that the Senate has become some sort of family enterprise kasi mga magkaka, magkakamag-anak, magkapatid, mag-ina, yung nakakapasok sa nananalo sa Senate.
Um, sa dulo, wala naman tayong uh, batas na pumipigil kung sinong nais tumakbo. Wala rin namang limitasyon kung sinong pwedeng iboto o bawal iboto ng ating mga kababayan. Sa isang demokrasya, majority always wins. Na nagkakataon sila ang nananalo, ibig sabihin nun, sila yung gusto ng marami, mas marami sa ating mga botante. Hindi mo naman pwedeng sabihin na porkit may kamag-anak sa Senado ngayon, eh hindi nila alam yon. Akala nila una pa lang yun sa Senado. Again, hindi mo pwedeng i-assume na hindi alam at mangmang ang botante kaugnay sa kanyang pagpapasya.
Alam niya ang ginagawa niya, alam ng botanteng Pilipino yung kanyang pagpapasya at desisyon niya na maglagay ng isa, dalawa o tatlo mula sa isang apelyido o pamilya.
Pero sir, there's a constitutional prohibition against uh, political dynasty, although wala pang enabling law regarding that.
Hmm.
Don't you think Congress should pass it?
Well, may mahabang debate dyan sa mga nagdaang panahon dahil sa definisyon ng political dynasty at sa mga rules na papalibot dyan. Bigyan ko kayo ng halimbawa. May isang kandidato na nag-file, matagal na siyang tumatakbo, konsehal sa isang bayan. Yung kapatid niya, biglang sumikat sa larangan ng showbiz o anuman, nagpasya mag-file ng senador. Tanong, dynasty ba yan? Pagbabawal niyo ba yung kapatid ng tumakbong konsehal at papayagan yung senador? Pagbabawal niyo ba yung senador dahil nauna yung konsehal? Paano pag may magpinsan na nag-file ng Certificate of Candidacy, yung isa para konsehal sa isang bayan, yung isa para mayor sa kabilang bayan? Saklaw ba yon? Pareho pa rin ba ang sagot mo kapag tumakbo yung magpinsan na mayor ng isang bayan at governor naman sa isang probinsya na hindi saklaw ng bayan niya yun? Pareho pa rin ba ang sagot mo kapag tumakbo sa Mindanao yung isang pinsan at tumakbo naman ng konsehal yung isa sa Luzon? Um, paano kung may gustong iboto ang mga kababayan nating presidente na sikat, na gusto nating lahat? Biglang may pasaway na kapatid na tumakbo bilang congressman o senador. Bawal na bang tumakbo yung kursunada nating presidenteng tatakbo? Um, ilan sa mga katanungan na hanggang ngayon hindi pa nasasagot ng mga nagpapanukala. Ang assumption nila ay isang malaking sindikato ang lahat ng pamilya na hindi naman siguro ganun yun. Nakikita natin maraming mga magkakamag-anak sa eleksyon to at nagdaang eleksyon na naglalaban-laban, nag-aaway-away. O paano pag may isang pasaway? Um, sino magpapasa nun? Ang assumption nyo, mag-uusap-usap dapat silang pamilya. Eh, hindi nga, magkakaaway nga eh. So, sino magde-decide? Comelec? Korte? Um, anong institusyon o ahensya ang magpapasa ng bagay na yon? Ito ang mga katanungan na dapat sagutin ng panukalang batas na yan na marahil isang rason kung bakit hindi pa nga naipapasa ay hindi pa masagot yung mga tanong na yon.
Or either that or yung kasi nga, yung mga nakaupo sir sa, lalo sa House, yun nga, member ng mga political dynasty.
Posible din yon, pero gaya ng nasabi ko, asan ba yung bersyon halimbawa nasasagot dun sa ehemplong mga katanungan kong yon?
Oo.
About political dynasty. Sabi niya.
Mm-mm.
Alam mo sa akin, nakakatawa kasi yung sagot niya eh. Okay? Naghain na to, ha? Kailan lang naghain si Robin Padilla about anti-political dynasty. Remember, that's July.
Oo.
If, if I'm not mistaken, that's July twenty twenty-four.
Oo.
Senator Robin Padilla has filed a bill seeking to fulfill the nineteen eighty-seven Constitution's mandate to prohibit political dynasties in the country. Under Senate Bill number two seven three zero, filed by Padilla, No spouse or person related within the fourth degree of consanguinity to an incumbent elective official seeking re-election shall be allowed to hold or run for any elective office in the same city or province. It also states that no person who has a political dynasty relationship to the incumbent shall immediately succeed the incumbent's position. The bill also requires any person running for any elective public office to file a sworn statement with the Commission on Elections that he or she does not have a relationship with any incumbent public official running for an elective public office in the same city or province. In a statement, Padilla says he believes it's now the time to break the barriers that prevent the best and the brightest from serving the Filipino people. Citing a Harvard Academy research study, Padilla says political dynasties stem from the tendency of elites to persist and reproduce their power over time, undermining the effectiveness of institutional reforms in the process. The senator adds that political dynasties compromise political competition and undermine accountability.
Eh, gaya niyan. Inaral ba nila?
Oo.
Wala. Tapos sabihin niya, marami pa kasi mga tanong eh. Oh, ganito. Ito, ah, ito yung press con niya eh. Para kasi, for me kasi, napap- sorry, Senator Chiz, pero napaplastikan kasi ako sa sagot.
Oo.
Na para bang, ito, ang tatay ba, kung mayor, tapos yung anak tumakbo sa ibang probinsya, political dynasty ba yon? Ang dami sabi, ang dami-dami mga tanong na hindi masagot.
Mhm.
Eh, that's why, kaya nga kayo nandiyan dyan, di ba?
Oo.
Kaya nga kayo nagkakaroon ng politic uh, uh, inquiry in aid of legislation. Kasi para malaman nyo, para i-limit nyo kung ano ibig sabihin ng political dynasty. Eh, di ba?
Oo.
Tapos sasabihin niya, eh, eh, ilang taon na to, partner?
Ano ba talaga, pa- partner, ang definition nito?
Paano pa ni...
'Di ba?
Okay, partner, dapat nilang i-define.
Kung to, kasi yeah, you, you, oo.
Dapat nilang i-define ano yung limit.
Oo.
Okay, may limit kasi binigay si Senator Robin Padilla. Pero syempre, aralin nila yon uh, kung tatama ba.
Mm.
Diba? Parang kung daw nagkakamali kay Robin Padilla, parang hanggang pinsan eh.
Oo.
Okay?
Pero oo.
So, ibig sabihin, diba, malawak siya.
Oo.
Kaya nga kayo nandiyan dyan. In the first place, alam niyo naman ang ibig sabihin ng political dynasty.
Mm.
Okay? Pero ilimit nyo kasi para yung iba na gustong tumakbo at hindi papasok sa meaning or definition ng gagawin nila, gagawin nila na definition, eh di pwedeng tumakbo.
Mm.
Alam mo kung bakit, Martin? Ito yan eh.
O- oo.
Bakit kailangan talaga magkaroon ng anti-political dynasty law sa atin? O, halimbawa sa probinsya, maraming goons, maraming ano, uh, tawag na, maraming, uh, maraming armas.
Oo. Oo.
Okay? Partner, yung iba, gustong tumakbo, hindi na makatakbo dahil hawak na ng pamilya.
Oo. Correct.
Okay? Pag hawak na ng pamilya, may guns, may guns, ah, may, may, may guns, guns and gold, meron na.
Lahat na nandun na, partner. Oo.
Wala nang tatakbo because of fear.
Takot.
Diba?
Oo, natatakot na.
So, oh, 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 natatandaan mo yung ano, yung mga, yung, yung, Ampatuan.
Oo.
one hundred one on trial, three hundred fifty-seven witnesses, ten years of trial for the murders in two thousand nine of fifty-eight people, thirty-two of them journalists. This is the trial of the decade.
Andal Ampatuan Junior or Datu Unsay, Zaldy Ampatuan, and Datu Sajid Islam Ampatuan are the principal accused in the brutal Ampatuan massacre in two thousand nine, the single deadliest attack on journalists and the worst election-related violence in Philippine history. On November twenty-third, two thousand nine, members of the media joined a convoy of relatives and supporters of Esmael Toto Mangudadatu, who will file Toto's certificate of candidacy for governor of Maguindanao, a post long held by the ruling clan of the Ampatuans, a family that wields influence both in and outside Maguindanao. They never reach their destination. Their trip is cut short as every single one of them is killed and buried in Sitio Masalay, Barangay Salman Ampatuan, Maguindanao. This is a case that has spanned three presidents and eight justice secretaries. Out of the one hundred ninety-seven suspects, one hundred seventeen are arrested and one hundred one remain on trial. Others were either cleared or died. The trial began as charges were filed on December fifteenth, two thousand nine. seventy of the accused filed their respective petitions for bail, which become the priority of the Quezon City Regional Trial Court Branch two two one, led by Judge Jocelyn Solis Reyes. She was tasked to focus solely on the case. Hearings were held thrice a week as the Supreme Court told Judge Reyes to do away with direct testimonies and ask for judicial affidavits instead from witnesses. Two crucial witnesses point to the Ampatuan brothers as killers and conspirators. The patriarch, Andal Senior, also the alleged mastermind, died of liver cancer in twenty fifteen. The witnesses are Sukarno Badal and Lakmudin Saliao, suspects turned state witnesses. Badal is a former vice mayor in Maguindanao and an ally of the Ampatuans, and Saliao is a house help of the Ampatuans.
It's one, it's one story eh, about that eh. Bakit, di ba?
Correct.
Nung, nung maghahain ng C O C, yun yung kwento, partner, hindi natin ito gawa kwento. Nung maghahain ng C O C, di ba? Di ba minasaker?
Mm-hmm.
So, para hindi mawala sa pwesto. Diba?
Oo.
That's the story sinasabi. So, ganun yung nangyayari.
Correct.
Kaya wag sasabihin sa, sa atin ni Senator Chiz Escudero na hayaan natin yung mga botante. They know it. Diba? Matalino na yan para pumili.
Um, sa dulo, wala naman tayong uh, batas na pumipigil kung sinong nais tumakbo. Wala rin namang limitasyon kung sinong pwedeng iboto o bawal iboto ng ating mga kababayan. Sa isang demokrasya, majority always wins. Na nagkakataon sila ang nananalo, ibig sabihin nun, sila yung gusto ng marami, mas marami sa ating mga botante. Hindi mo naman pwedeng sabihin na porkit may kamag-anak sa Senado ngayon, eh hindi nila alam yon. Akala nila una pa lang yun sa Senado. Again, hindi mo pwedeng i-assume na hindi alam at mangmang ang botante kaugnay sa kanyang pagpapasya.
Oo.
Yung mga ganong sitwasyon, kaya mo?
Oo.
Matatalino ba? Wala silang freedom.
Correct.
Wala na silang freedom to choose.
On the morning of November twenty-third, two thousand nine, Badal says he went to Crossing Sanyag and saw armed cops, armed civilian volunteers, and a masked Andal Junior Eyewitnesses, residents, and passersby alike testify to seeing Andal Junior at different times during the execution of the massacre. According to Badal's testimony, Andal Junior orders through radio the blocking of the Mangudadatu convoy in nearby Malating. Badal joins Andal Junior in Malating. There, he sees members of the convoy lying face down on the ground. Badal says the victims are hauled back to the vehicles and taken to the mountains of Sitio Masalay. The victims are brought to Andal Junior one by one per batch, starting with Toto's wife and sister. Andal Junior and his men shoot them in, quote, competitive fashion. Andal Junior calls his father to report that only the media are alive. The older Ampatuan supposedly says, finish them off. According
Kahit labag sa kanilang ano to kalooban, hindi yun yung desisyon, pero dahil sa takot, oo, wala silang magagawa kung hindi oh, sundin nila kung ano yung gusto, di ba, ng kanilang ano doon, leader na ibalik sa pwesto.
Ah. Yes. Oh. Ah. Wala. Ito po. Oh. Oh. Yes. Hmm.
Oh.
Diba? Kaya sasabihin na, ang dami pang mga tanong na hindi masagot. That's why you're there.
Mm-hmm.
Kaya kayo nandiyan dyan. Diba? To define it, to limit, to make a law on that. Total yan naman nasa Constitution eh.
Oo.
Ayaw yung gawin, ayaw yung gawin kasi pag ginawa nyo, mababanatan kayo ng ibang mga politiko.
Pero sir, habang wala pang anti-dynasty law, hindi ba out of delicadeza? Parang sobra naman kung, let's say Senate, okay lang siguro may magkapatid, pero kung tatlong magkakapatid, hindi ba sobra na yun? Out of
Hindi para sa akin na pagdesisyonan yan, para sa ating lahat na pagpasahan yan pagdating ng araw ng eleksyon, kung iboboto ba natin sila dahil dito o hindi natin sila iboboto dahil sa rason ding, um, sa rason ding yan. Kinopya lamang natin ang ating demokrasya sa Amerika. Doon natin halos kinopya ang ating saligang batas at Republican system. Wala silang ganong klaseng probisyon sa batas nila, kaugnay ng dynasty. Buong tiwala binibigay nila sa kanilang mga botante para magpasya at piliin kung sinong nais nilang manilbihan sa anumang pwesto. Wala nga din silang term limits. Kasi nga buong tiwala nila sa electoral system nila, sa botante nila, sa sistema nila, na pipiliin ng tao kung ano yung makabubuti, nararapat at pinakatama para sa kanilang bansa. Kung saan ang eleksyon nila tulad ng eleksyon natin, tigi-tigi sa lamang tayo ng boto.
Pero sir, walang impact sa performance ng Senate kung magkakamag-anak na lang yung nakaupo dito.
Um, ako walang nakikitang impact o epekto yon kung sakasakali. Dahil nakita niyo naman yung naging performance ng Senado sa loob, gaya na nasabi ko, ng dalawampu't anim na araw o humigit kumulang isandaang um, calendar days. Nalampasan namin ang uh, nagawa sa loob hindi lamang ng isang taon, pero kulang-kulang dalawang taon ng regular session. So um, hindi hadlang yon, tingin ko, para magampanan ng Senado yung kanyang trabaho.
Yun yung point nun. Ayaw nila masaktan yung ibang mga politiko na na talaga ang pamilya ay ginawang ng negosyo yung pagiging leader ng area-area nila.
Mm-mm. Ang, ang uh, partner, marami.
Yun yun.
Si, sila ang ano rito, maapektuhan din.
Oh.
Kasi kung maapektuhan yung sa baba, mawawalan sila ng suporta.
Yes. Oo.
Dahil, dahil sa, di ba partner, uh, sa ginawa nilang desisyon.
Diba? Oh.
Oo.
Oh. Kaya nga, alam mo yung salita ng Senator Chiz Escudero, huwag niya na i-justify.
Oo.
Yung, yung, yung sa akin, for me, this is for me.
Oo.
Yung sagot niya, ginagawa tayong ob-ob.
Oo.
Ano parang, ano, hindi niyo wala kayong magawa? Hindi niyo ma-define?
Oo.
Kami ba yung ob-ob o kayo? Yan lang naman yan.
Pero eto partner, tanong lang. Sa, well, uh, sinasabi mo nga, sa isang ano yan, sa isang lugar, munisipalidad, na, well, halos lahat ng pamilya ay nandun na sa pus- uh, may posisyon na, may pwesto.
Mm. Mm. Mm.
From board member to, di ba, governor, to vice mayor, sa isang lugar lang yan.
Sa isang lugar lang, partner, ha? Imagine mo, sa isang lugar.
Oo.
Oo.
Sa, uh, hanggang sa ano partner, di ba? Pati sa loob mismo ng munisipyo, halos pamilya lahat nilang nandun nakaupo.
Mm. Mm. Mm.
Hawak lahat yung iba't ibang mga departamento doon dahil hawak nga nila yung lugar.
Mm.
Na pero, eh, okay, paano ito halimbawa?
Mm.
Ah, uh, yung, yung anak nandoon sa munisipalidad, yung tatay naman eh nandoon sa kabila,
Mm. Nasa ibang lugar.
ibang lugar. Okay?
Oh, ito nga, partner, dalawang klase kayo sa yung political dynasty.
Oo.
Dalawang klase yan eh.
Oo. Or tumakbo sa mataas na posisyon.
Isang thin dynasty. Ah, ito nga, ito nga, partner.
Senator. Oo.
So, di ba yung sa thin dynasty, isang, isang fat dynasty.
Okay.
Pag sinabi mo thin dynasty, partner, parang ipapamawan na mo lang, mayor yung tatay, tapos tapos na yung term mo, bibigay mo na ngayon sa anak mo or sa asawa mo.
Oo. Mm-mm.
That's thin dynasty. Pero pag fat dynasty kasi, yung isang tao, nahalal ka na mayor, basta mo, susunod na panahon, lahat na ng mga anak mo, asawa mo, pinsan mo, lolo mo, pumasok na.
Oho.
That's fat dynasty. Ngayon, partner, hindi natin masasabi na dapat bawal yung presidente, yung, yung tatay mo, tapos ikaw tumakbo as congressman.
Oo.
Okay? Kaya i-define nga nila. Kung hindi yan kasama sa definition ng political dynasty, dahil hindi siya prohibited, sila yung magde-define ano yung pinaka-reasonable para masabi natin na ito ay political dynasty.
Mm-mm. Correct, correct.
Na para bang to the point na yung yaman, yung power, tapos yung yaman ng bayan, umiikot na lang sa pamipamilya.
Oo. Oho.
Yun yun eh. Yun ang, yun ang iniiwasan ng political dynasty, partner. Na kayo-kayo na lang.
Oo.
Iikot na lang sa inyo yung kapangyarihan, saka yung, yung pera ng bayan. That's the point.
Nagpapalipalitan na lang.
Um, You have to take whatever it is I say with a grain of salt because I took over from my dad's former seat at the House of Representatives, although I am the first last named Escudero in the Senate.
So, parang so, so, sorry, dun sa mga binanggit ninyo dahil dyan, hindi nyo nakikita na maisa sa batas.
Yes. Hindi naman, hindi ko pa lang nakikita yung version. Ang sinabi ko na ang posisyon ko sa anti-dynasty. Dahil produkto ako niyan, hindi ko haharangin yan. Kung kailangan ng boto ko para mapasa yan, boboto ko dahil laban naman yun sa interes ko. Na makikialam ako sa pagbalangkas niyan ay klarong kaso ng conflict of interest. Rason para hindi ko dapat panghimasukan maliban na lamang kung ang boto ko ay kinakailangan para mapasa yan. In which case that will be a vote against interest, which is allowed by our laws and the Constitution. Pangalawa, um, again, magandang matanong dun sa mga naniniwala at nagsusulungan nito, anong solusyon sa ganong klaseng mga sitwasyon para mapatupad na natin yan?
Mm-mm.
But are you also, partner, ikaw ba pabor din na bigyan lang din ng term limit?
An-
I mean, yung mga kung tapos na yung termino mo, hindi ka na pwedeng tumakbo uli. Na kahit,
Ah, okay, okay, okay lang sa akin. Okay lang sa akin yung local na may three terms. Okay lang yun.
oo.
Okay lang yun. Bakit? Kasi syempre may continuation ng program eh.
Di ba may mga ganon, may mga ganon, may mga ganon panukala, di ba dati?
At tataas ah. No, no, no. Kasi hindi ko kay ano, paano?
Habaan yung termino pero hindi na pwedeng tumakbo uli.
Ah, sa akin, sa akin partner, okay, may, may advantage, disadvantage yan eh.
Oo.
Pag sobrang ha- haba, tapos may baltik yung leader mo, ang hirap palitan kasi ang haba eh.
Oo.
Diba? Pero pag ito naman ang disadvantage, pag three years lang, diba, on the second year, nangangampanya na ulit.
Oo nga eh.
Sabi, ah, tingin ko, tingin ko kung hahabaan ang congressman local, o di pwedeng four four para eight.
Mm-mm.
Pwede yun. Siguro. Sa akin ah, four four para yung four years, yung tao nakakapagtrabaho pa, tapos on the third year lang siya mangangampanya. Parang gano'n, di ba?
Mm-mm.
May, may gano'n. Siguro four four pwede na. Tapos two terms. Di ba?
Mm-hmm. Correct.
Pero yung presidente, okay na yung anim lang talaga. May, may reason naman yan eh. Bakit yan ang ginawa ng mga nagbalangkas ng constitution eh.
Oo.
Kung bakit hanggang six years lang, tapos hindi na pwedeng ma-re-elect.
Mm-mm.
Paano? Oo nga, nandito na ako sa bus station.
Oo.
Nakauwi na ako, partner.
Oo.
From Antarctica.
Ah, nandyan ka na. Wow, ang bilis naman ng biyahe.
Mainit na tuloy. Nasa Pilipinas na ako.
Oo. So, tang, ta- tanggalin mo na, partner, yung sweater.
Mainit na. <laughs> Oo, tatanggalin ko na yung jacket ko.
Sweater. <laughs> Sige.
Nga. Sige, sige, partner.